Ito si Kuya, nag-almusal. Ano ulam mo yang? Egg. So, di pa gud mi sudan ito, among sudan oh. Oh, kanang bangos na ahong gisugba unja on mahurot ahon na lang pong gi prito. Jadi pa jud mi saging, ngayon saging at saka papaya, guys. Ayun, yan nag-almusal si Kuya AJ. Siya na lang muna nag-almusal, tapos na ako. <laughs> Nakatingin. <laughs> Nakatingin si Kuya. <laughs> So, kung ano kaayo kamong bay, kanang unsa nga na lamdag na kaayo tungod sa suga din sa son. Pero pagpagngon, ayon, medyo madilim siya, guys. Madilim. Ayan oh. Hindi siya masyadong maliwanag. Pag i-on naman siya, ayon, maliwanag siya. So maganda siya tingnan pag maliwanag. Pero dahil kuan man kanang adlaw na, pagnguna laman nato siya ang among suga para tipid din ta sa kuryente, guys. Okay guys, thank you for watching and don't forget to like, hit notification bell para updated kayo sa aking mga vlogs. Kuya, nag-almusal.